Umangat na sa ikatlong pwesto sa Western Conference standings ang Los Angeles Lakers matapos matalo kanina ang San Antonio Spurs ng Memphis Grizzlies. Wala nga sa laro si Ja Morant dahil sa kanyang shoulder injury at binuhat nga ni Jaren Jackson ang Memphis sa kanyang 42 points. Ngunit hindi ito naging sapat upang ibigay ang panalo sa Memphis. Sa kabilang banda, naging kahanga-hanga ang performance ng Lakers nitong Pebrero kung saan nagtala sila ng 10 wins at 2 losses sa kanilang 12 games. Kung natalo lamang nila ang Charlotte Hornets at Utah Jazz ay naka-perfect 12-0 record sana sila. Sa kabila nito, sila pa rin ang hottest team sa Western Conference ngayon dala ng kanilang kasalukuyang 5-game winning streak. Sa loob ng kanilang limang sunod na panalo, makikita naman ang husay ng depensa ng Lakers dahil hindi nga nakalagpas sa 102 points ang kanilang mga nakalaban. Kahit nga ang Denver Nuggets na isa sa pinakamalakas na offensive team ngayon ay may 99 points lamang sa naging laro nila sa Lakers. Dahil dito, pinatutunayan lang ng Lakers na sila nga ay isa sa pinakamahusay na defensive teams na ngayon sa NBA. Ayon naman sa mga analyst, may malaking tsansa ang Lakers na umabot sa ikalawang pwesto sa Western Conference kung maipagpapatuloy nila ang ganitong laro, lalo na't mahirap ang kanilang makakalaban na mga teams ngayong Marso. Samantala, habang umaangat ang Lakers ay nabigo namang makuha ng Golden State Warriors ang ika-6 na pwesto sa Western Conference standings matapos silang talunin ng Philadelphia 76ers. Tabla sana ang Warriors at Clippers sa record na 32-27 win-loss record bago ang laban, kaya kung nanalo sana sila ay sila na sana ang nasa ika-6 na posisyon sa West. Malaking kawalan para sa Warriors ang pagkawala ni Jimmy Butler dahil sa kanyang injury. Mula nang makalaro si Butler ngayong season sa Warriors, may 7-1 record ang Warriors kapag nasa loob siya ng court. Samantala, maraming tagahanga ng Lakers ang hindi natuwa sa naging desisyon ng koponan na kunin si Alex Len sa buyout market. Ilang laro na ang lumipas, ngunit hindi pa rin ito nagagamit ng Lakers, kaya nagkukulang pa rin sila sa center position. Dahil dito, muling lumutang ang usapin kung dapat bang magdagdag ang Lakers ng mas angkop na big man sa kanilang sistema. Nagkaroon naman ng bagong oportunidad ang Lakers matapos pakawalan ng Clippers ang athletic center na si Kai Jones. Sa kanyang edad at abilidad, maaaring maging mas magandang fit si Jones sa Lakers kumpara kay Len. Taglay ni Jones ang haba at athleticism na babagay sa fast-paced na laro ng koponan. Sa taas na 6'11", kaya niyang maglaro bilang isang rim runner at rim protector katulad ng dating Lakers center na si JaVale McGee. Isa rin siyang explosive finisher na hindi natatakot sa contact at palaging gustong sumalaksak sa rim. Kung gusto ng Lakers na kunin si Jones, kailangang magbawas sila ng isang manlalaro sa roster. Ilan sa mga posibleng pakawalan ay sina Cam Reddish, Markieff Morris o Shake Milton. Bagamat may malaking potensyal si Jones, may ilang analyst na nagsasabing hindi siya kailangang kunin ng Lakers. Mas makabubuti raw na ibigay ang pagkakataon kay Trey Jemison na maganda ang ipinapakita sa kasalukuyang roster. Bukod pa rito, may paparating pang reinforcement sa frontcourt ng Lakers dahil malapit nang makabalik mula sa injury ang sharpshooting big man na si Maxi Kleber. Sa huli, nasa Lakers ang desisyon kung susugal sila kay Kai Jones o ipagkakatiwala na lang nila ang kanilang rotation sa mga kasalukuyang big men sa roster.